Guni-guni TV.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Luisa, 26 na taong gulang. Nakatira po kami sa North Cotabato. Panganay po ako sa aming apat na magkakapatid. Si tatay po ay may sakit sa baga, kaya hindi po siya pwedeng magtrabaho. Ang nanay ko naman po ay gumagawa ng mga walis tingting. Napakahirap po ng aming buhay dito. Maswerte na po kami pag nakakakain kami sa isang araw ng 3 beses. Hindi rin po ako nakatapos ng aking pag-aaral at grade 5 lang po ang natapos ko. At ang tatlo kong kapatid ay hindi mga nag-aaral. Kaya nang sinabi ng pinsan ko na may naghahanap sa kanya ng katulong, ay sinabi ko sa kanya na ako na lang ang ipasok niya. Ayaw sana akong payagan ni nanay. Kaya lang kailangan talaga namin ng pera para may pambili ng gamot si tatay. At sinabi pa ng pinsan ko na mabait at malaking magpasahod ang aking magiging amo. Kaya kinaumagahan, isinama na ako ng pinsan ko kung saan ito nakatira. 4 na oras din ang tinagal ng biyahe namin. Magkapatid ang amo ko at ang amo ng pinsan ko. Kaya lang ay magkaiba sila ng bahay. Kaya hindi raw ako gaanong malulungkot. Nang nakarating na kami sa bahay ng aking magiging amo, ay namangha ako sa laki ng bahay nila. Si Ma'am Remy at Sir Rico lang ang nakatira rito. Napakalawak rin ng bakuran nila. Pero may nagpupunta rito araw-araw para maglinis ng bakuran nila Ma'am Remy. Masyadong tahimik ang lugar at napansin ko na malayo ito sa bayan at medyo malayo ito sa kabahayan. 7 buwan na palang buntis si Ma'am Remy. Kwinento niya sa akin na dapat pangalawang anak na niya ang kanyang pinagbubuntis. Kaya lang nakunan daw siya ng 7 buwan na ang nasa tiyan niya. Ang mga magulang ni Ma'am Remy ay sa Amerika na nakatira.
At ang mga magulang naman ni Sir Rico ay sa Maynila nakatira at bihira lang magbakasyon ang mga ito. Mabait ang mag-asawang amo ko. Meron daw silang tagalinis at tagalaba na pumupunta araw-araw sa kanila. Kaya lang ayaw nito ng stay-in. Umuuwi ito araw-araw. Hindi naman po mabigat ang trabaho ko dito dahil magkatulong naman kami ni Hilda sa paglalaba at paglilinis. At pag natapos na ang trabaho namin ay pwede na kaming magpahinga. Kaya lang napapansin ko sa Hilda na hindi siya kumikibo at bihira itong magsalita. Minsan pa nga nahuhuli ko siyang masama ang tingin niya sa akin. Binabaliwala ko na lang ito hanggang sa isang araw, maagang umalis sila Ma'am Remy at Sir Rico. Magpapa-check up daw si Ma'am sa bayan. Kaya ako lang ang naiwan sa bahay. Hindi pa dumadating si Hilda, ang pangalan ng katulong ni Ma'am Remy. Kadalasang dating niya ay alas 7 ng umaga at alas 5 naman ng hapon siya umuuwi. Alas 6 pa lang ng umaga, kaya kumain muna ako ng almusal at maya-maya lang, inumpisahan ko nang maglinis sa bahay. Tanghali na pero hindi pa rin dumadating si Hilda. Kaya naisip ko na hindi na ito dadating kaya ginawa ko na lang mag-isa ang mga gawain niya sa bahay. Alas 9 na ng gabi ay hindi pa rin dumadating ang mga amo ko. Kaya bigla akong kinabahan. Sari-sari ang pumapasok sa isip ko na baka may pumasok na magnanakaw o di kaya'y may nagmumulto sa bahay at magpakita sa akin. Kaya agad akong napatakbo sa labas ng bahay para doon ko na lang antayin ang mga amo ko. Napakadilim sa labas, mangilan-ngilan lang ang matatanaw mong mga poste. Hanggang sa may natanaw akong sasakyan. Naisip kong sila ma'am at sir ito. Nang malapit na ang sasakyan, ay nakita akong may sumusunod sa kanilang malaking ibon. Napakalaki nito. Bigla na lang itong lumipad palayo nang malapit na ito sa gate ng bahay ng mga amo ko.
Binukas ko agad ang gate para makapasok ang sasakyan. Tinanong agad ako ng aking amo, bakit nasa labas ako ng bahay? Sinabi ko sa kanila na natakot ako, kaya lumabas ako para hintayin sila. Natawa silang mag-asawa sa sinabi ko. Kwinento ko rin sa kanila na may nakita akong malaking ibon na nakasunod sa sasakyan nila. Nagkatinginan si ma'am at sir sa sinabi ko. Nang gabi na yon ay hindi ako makatulog. Paikot-ikot ako sa higaan. At laging sumasagi sa isip ko ang malaking ibon na nakita kong sumusunod kila Ma'am Remy. Hanggang sa may narinig ako mga yabag na umaakyat sa hagdan. Hindi ko ito pinansin. Maya-maya lang, nakaramdam ako ng uhaw, kaya lumabas ako ng aking silid. Nagulat ako nang may nakita ako mga bakas ng putik sa sahig, hanggang sa itaas ng hagdan, kaya mabilis akong umakyat sa taas ng bahay. Nakita kong nakabukas ang kwarto ni Ma'am at ni Sir Rico. Napasigaw ako nang nakita kong may aswang sa kwarto nila Ma'am. Nakalutang ito sa sahig habang ang mahaba nitong dila ay nakadikit sa tiyan ni Ma'am Remy. At ang mga mahaba nitong kuko ay matutulis. At mayroon din itong mahabang pakpak. Biglang nagising si Ma'am at Sir at kitang-kita nila ang aswang na nakalutang. Biglang kinuha ni Sir ang kanyang baril sa ilalim ng kanyang unan. Binaril ni Sir ang aswang at tinamaan niya ito sa dibdib. Biglang tumalon ang aswang sa bintana at nilapitan ko agad si Ma'am, hawak-hawak niya ang kanyang tiyan. May bahid ng dugo ang suot niyang pantulog. Nanginginig ang katawan ko sa sobrang takot. At sinabi ni Sir na kailangan naming umalis na sa lugar na yon. Baka balikan kami ng aswang. Kaya agad na bumaba kami ng bahay para sumakay sa sasakyan nila Sir. Nang nakalabas na ng gate ang sasakyan namin, nang biglang humarang ang aswang. Galit na galit ito, kaya sigaw na kami ng sigaw ni Ma'am Remy. Kaya mabilis na pinaandar ni Sir ang sasakyan at sinagasaan niya ito. Ang akala namin ay wala na ang aswang dahil kitang-kita namin na napakalakas ng pagkakasagasa ni Sir dito.
Pumunta kami sa bahay ng kapatid ni Ma'am Remy. Unang bumaba si Sir. Naiwan kami sa loob ng sasakyan ni Ma'am. Kumatok ng malalakas si Sir para pagbuksan kami agad ng pinto. Nagulat ang kapatid ni Ma'am Remy at sinabi ni Sir na inaaswang si Ma'am Remy. Kaya tumakbo ang kapatid ni Ma'am para kunin ang buntot pagi na nakasabit sa dingding. At kumuha ito ng asin at nagmamadali silang puntahan kami sa sasakyan. Agad na binukas ni Sir ang pintuan ng sasakyan para alalayan si Ma'am Remy. Dali-dali kaming naglakad para pumasok sa loob ng bahay. Nang biglang may lumipad na napakalaking ibon papunta sa aming lugar. Kaya tumakbo kami ng mabilis. Ang kapatid ni Ma'am Remy ay naiwan. Hinagupit niya ng buntot pagi ang malaking ibon. Tinamaan ito, kaya bumagsak ito sa lupa, at nang bumagsak na sa lupa ang malaking ibon, ay inulit pa uli itong hagupitin ng buntot pagi ng kapatid ni Ma'am. Nagpaikot-ikot ang malaking ibon sa sobrang sakit na naramdaman niya. At maya-maya lang, sinabuyan pa ito ng aking pinsan ng asin at bawang. Maya-maya lang, nanghina na ang aswang. Hindi na ito gumagalaw. Iyak nang iyak si Ma'am sa takot. Mabuti na lang at nakapasok na kami sa loob ng bahay ng kapatid ni Ma'am. Hanggang sa dumami na ang tao sa labas. Pinaikutan nila ang aswang para hindi ito makatakas. Tatalian na sana ng mga tao ang aswang nang unti-unti na itong bumalik sa tunay niyang anyo. Kaya nagulat at nagsigawan ang mga tao na ang aswang ay si Hilda na katulong nila Ma'am. Nabigla rin si Sir at Ma'am. Hindi nila akalain na aswang si Hilda. Isang buwan pa lang daw itong naninilbihan sa kanila. Ipinasok daw ito ng dati nilang katulong. Kaya pala laging tahimik at madalang magsalita si Hilda. May itinatago pala itong lihim. Kinabukasan, nagpunta agad kami sa bayan. Bumili agad si Sir ng plane tickets. Pansamantala muna kaming titira sa mga magulang ni Sir sa Maynila. Natakot si Sir at Ma'am Remy na baka balikan sila ng aswang. Kaya nagpasya sila na sa Maynila na lang muna titira. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.